Hello guys, meron lang tanong sa aking ano guys. Meron lang tanong sa inyo guys. Kita niyo ba yung um ah wait lang. Dahil nagpagupit ako guys. Ayan. Ako yun guys. Watch niyo yung previous video ko guys, hindi yung buhok ko dito guys. Ah, meron ako sa'yo. Di ba kita niyo yung mga matalino na mga klase niyo? Guys, guys. Matatalino na klase at bobo na klase. Kita niyo yun, yung matalino, hindi nag-skincare. Relate, relate yarn. Skincare guys, hindi sila nag-skincare dahil meron ako nakita sa Facebook na sabi nila nga, um, merong maliit at malaking puno. Ang isa, maraming sanga, malaki, maraming bunga, maraming dahon. At yung isa, konti lang yung sanga, konting dahon, maliit siya. Pero pagdating ng ma, um, mabawang o malaking bagyo, ay, ay yung malaking puno ay natumba siya ng madali kaysa maliit na puno. At baka sabihin nyo, ah, natumba naman din yung ano eh, yung maliit na puno. Wrong, hindi natumba. So, bakit nga hindi natumba yung maliit na puno? Well, it's because hindi siya nagpapalaki. Wait lang guys, nahulog yung fastener ko guys. Putik na wala ko na. Hindi siya, wala siyang time na mag malaki, maparami sanga. Ang i- inaaraw lang niya, um, yung pagbababaga ng ugat niya. Same din sa ating um, kabuhayan guys na yung mga tao um, nag-skincare lang, nagpa-gwapo, gwapa, ganyan, magpagmaganda. Tingin na yan. Oh man. Ganyan, mga skincare, skincare lang yan guys. At yung maliit, nag-aaral siya ng buti, like mga matalino guys. Kaya, kasi yan guys, change na kayo guys kasi walang mawala kapag mag-change kayo guys. Yan lang. Peace.